Karang imong gihigda-higda, gilaba pa na Silang kagtan, ni mo si ilang kagtanaw ng Netflix. Hasulan ning mama, oy masuko, oy palabuhon man ta, naghigda-higda pa ganita. kay nagpahugway, kay gikapoy tagabi, inananayawan, na unsa man siya, palabuhon man noon, na nang laban na ko, bisag nakahigda, kahigda, luuya, oy. Nagilantaw na ako sa ering, may pang ering, naluoy na ako, si mama, wag yun, naluoy na ako. Paita, lagi inigtambay ka, anisa balay, oy nya yeah, mananaw kong Netflix. ko Netflix masuko pod mauna man laba ko no kung og Netflix Nanlaba na bitaw ni nya tanaw og Netflix masuko lang gihapon unsa unsa man si mama oy unsa ka ni iyang giingon sa ako ah gituma na man tanang gi sugo niya Hasul ka ayo do. di masabtan da manok sig suruy suroy ah. may pang manok pasuroy-suroy lang ako intawan, ini kasukan